Mahalagang announcement po. Attention po. May lumapit po dito sa ating uh, temporary command center. May nawawalan po ng backpack. At mahalaga po, nandun yung kanyang mga maintenance medicine. Ano po ang kulay ng backpack, ma'am? Black na Nike. Ang makapagsauli po, ay ito na, very good! Mabuhay! Nandito na ang black na Nike. Ang sambayanang Pilipino, nagkakaisa kahit sa nawawalang bag ay ating pinagtutulungan. Dapat ganon din sa mga nawawala sa pag-iisip sa gobyerno. Ma'am, nandito na. Pakidala po, brother, thank you. Maraming salamat for your honesty. Mga kababayan, Bisdak, thank you ha. At nagpa-unlock na mag-announce tayo.
Maraming maraming salamat po. Naniniwala po ako na kapaligid dito ay purong Duterte! Para sa sambayanang Pilipino! Duterte! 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 Maraming maraming salamat po!
Mabuhay ang pagkakaisa at ang honesty ng mga nandito. Ang ating patakaran. Attention muna bago po. Ah, lahat po, wag po tayo mag, uh, magdikdikan. Dito po muna, attention. Hawa po muna, hawa. Ang lahat ay magkakaroon ng pagkain sapagkat madami po ang nagdo-donate. May mga tubig, hawa po muna, hawa. Pakiusap. Ah, hawa muna kayo dyan, mga kapatid. Ah, dito muna. Ah, attention kay Eric, please. Hawanan niyo muna. Umakyat kayo sa may pavement dito sa gutter, please. Dito tayo. Move muna tayo, move, move. Sa gutter tayo, gutter. Hawanan natin dyan ng konti. Yan. Para makita po ang ating mga streamers. Yon. Don't worry po. Marami tayong nilagang itlog, nilagang saging. Ma- hindi po kayo mauubusan. So, hawa po muna dyan. Ah, wala yata dyan ang ribolto. Nandun sa kabila. Hawanan nyo muna yan. Sige na, hawan muna dyan. Walang ribolto dyan, mga kapatid. Yes. Okay, okay, okay. Balik tayo. Balik, balik, balik. Buhay pa ba? Okay pa ba tayo?
Ah, okay. Ang ating mga basura ay may nagbibideo dahil akala nila nagkakalat tayo. So nananawagan tayo sa M M D A. At pakiusap po ha. Pakiusap po ni Ka Eric. Ang mga media na nandito po, vloggers man o corporate media, hindi natin sila kalaban. Hayaan niyo po silang gumawa ng kanilang trabaho. Mga manggagawa din po sila. Ang mga may-ari niyan, mga oligarko. Pero ang mga nandito na mga reporters at ang kanilang mga kamera at crew, huwag po natin silang i-bash o i-bully. Pwede ba yon? Ang mga may-ari lang, kagaya ni Martin Romualdez, na halos binili na niya ang lahat ng media. Uh, let's, let us build alliances and friendly respect sa ating mga kapatid na mga nagtatrabaho sa media. Bagamat mabigat ang inyong mga eksperyensya, pero hindi po natin sila kalaban kasi may mga editor yan. Pagdating sa editor, doon ang katayan. Wala sa mga reporter, wala sa cameraman. Pagdating sa kanilang editor, doon kinakatayan ang mga balita. Hindi natin sila masisisi. They have the so-called editorial hierarchy. So pag galing sa report, pagpasok sa kanilang mga editors, doon po nangyayari ang mga biases and prejudices. Pero dito sa mga reporters, sa mga field and crew nila and cameraman, hayaan na po natin sila. Ayos! Huwag po tayong magdikdikan, huwag magsiksikan. Atras, atras. Move, move. Move pa, move. Atras pa, atras. Atras pa pa, atras, atras. Ang ating pagkain ay hanggang alas kwatro ng hapon. Pwede pa po yan hanggang bukas. Atras, atras po. O, tag lima, lima. O, senior citizen, mauna na sa pila. Go, go. Diyan ka sa pila sa harap na na. O, sige, atras muna. Atras, atras. May darating pa po ng mga dalawang libo. Huwag kayong magmadali. There are two thousand plus coming over. O, sige, simulan na natin para mag-move. Mga bata at matatanda, pagbigyan. Go!
Lima, lima. One, two, three, four, five. Opo, opo, lima. Doon po, doon po kayo sa likod. Sa likod po. Para hindi magdoble. Ayan. Huwag magdoble-doble. Pwede po tayong bumalik pag meron pa.
Sige.
Makinig po kayo, makinig muna. Usog-usog. Atras, atras, atras. May pagkain pong nagbo-volunteer. Makakakain po tayo, magantay lang. Pagbigyan ang mga matatanda at bata, please. Okay? Makinig po sa instructions, please. At may parating pa tayong mga kasama. Tayo po ay naghahanapan ng mga volunteer food support. Okay? Sige. Mabilis lang po. Makinig sa instructions na namin nila Sir J M at nila Ma'am Karen. Atras lang po. Makakakain tayong lahat. Sige, start muli. Start, start. Oh, Ma'am Karen. Ikaw muna, Ma'am Karen, dito ka. Para kami ni Sir J M mamaya pag nag-reprogram tayo ulit, may boses.
O, ang gandang tingnan, di ba? O, dito yung mga babae, lalaki dito. Yung mga binabae, bala kayo. <laughs> Mamaya, meron tayong darating na performer. Sana, huwag tayong nakaupo lahat doon. Di ba po, pag may program dito, lumabas kayo para makita ninyo bakit ba kayo nandito, di ba? Para makinig kung ano ang nangyayari sa gobyernong ito. Yung mga nakakuha na, minamarkahan. Kapag may marka na, huwag na po kayong pumila. Para naman yung ating pagkain maging sapat. Yung mga hindi pa nakakakuha, kawawa naman. Po, lahat po walang marka nandito? Lahat po? O kasi, oo, kawawa naman yung mga wala po, oo. O, sige. Ay. O, sige, ha? O, sandali lang.
May parating pa, parating daw mga Aeta. Mga Aeta at saka mga marami pa.
Si Maui.
Si Maui.